Ay. Hindi, hindi ako kuha akong gago.
Masaya ka, Nay, nga mabibili na yung ano, yung materyales para sa dingding.
Oh. Oh, saya na ko gyud para makabalhin na ko pod puyo diya sa akong balay.
Kapila ka na din kay.
Ay, ko man standby makan.
Uh,
Pagkasama talaga si Nanay Lorna guys, masaya ang lahat. Tawa kan, tawa ng tawa. Nai-enjoy ng mga kasama niya ang mga tawa ng tawa. Ayan, papunta yan sila ng park. Nung gagawin nila sa park guys. Hinatidan na ni Estong si Nanay Lorna ng ice cream. Magpalamig muna si Nanay Lorna. Ang prinsesa ay ang nanay ng eh, tawag dito guys. Ang prinsesa ng B B team. Ayan. Hmm. Pakita muna bago kainin. Ang ganda ng park naman. Ayan. Enjoy na enjoy si Nanay Lorna sa kakakain ng ice cream. At andun na si Nanay Lorna sa mga kasamang estatwa. <laughs> Ayan guys. Ayan, mahulog ka. Ang gagawin mo dyan? Magpapapicture? Hmm. Aakyat pa. Talaga to si Nanay Lorna, walang magawa. Pasaway. Ayan na nga. Papapicture siya doon. Oh. Eh, parang mga kapatid mo na yung mga andyan dyan, Nanay Lorna. Naku, mahulog ka dyan. Oh, umakyat na. <laughs> Oh, yan. Mga kamag-anak mo yan, Nanay Lorna. Parang kamukha mo yung isang nakatayo dyan sa likod mo kaya.
Katong I love you. Eh.
Wow, I love you, Nindota, oy.
<laughs> Ayan. I love you daw doon sa nasa likod niya. <laughs> Umakyat din si Mon.
Na sige, picture mo mon.
Oh, doon din sa tabi ng bata.
One, two, three.
Pasaway kayo maglola.
Silas. One, two, three.
<laughs>
Okay. Yan.
Eh, maglaro daw sa playground sila Nanay Lorna, guys. Oh, saan ka pupunta? Ayan. Sa Children's Park ka na yata pupunta, Nanay Lorna. Ah. Yung bata at may kasama, may kalaro siya. Ayun na nga. Oh, saan ka aakyat? Wow. <laughs> Ayan. Sinamahan na niya yung bata. Maganda ito si Nanay Lorna pag siya ang mag-abroad sa mga makukulit na mga bata. Ulitin na din. Naku po, mahulog ka dyan. <laughs> Hindi niya kaya. Ayan. Saan ka na pupunta? Mag-slide. Oh, mag-slide din. Ayan, nasa na si Nanay Lorna? Doon na sa loob. Sige, mag-slide ka na. Parang ngayon niya na subukan na uh, mapunta sa Children's Park, guys. Oh, saan na? Doon sa loob. Hindi na yata makalabas. Mainit pa naman dyan, guys. Lalong-lalo. Ay, doon na. <laughs> Lumabas. <laughs> Mga bata. Kaya yung mga apo niya, talagang ano niya yung mga apo niya, alaga niya.
Bitasangkat na eh. Bitasangkat. Tinanong ko pa si...
At niya sira ba magtasang.
Tinanong ko pa si Nanay Lorna mga kababayan kung nagugutom na. Sabi niya po ay hindi pa.
Ayun, yung suot niya kasi magdoble.
Pero mas mabuti na yung
Sando, nasa labas ang sando yata yan.
kahit pa paano ay malagyan ng konting pagkain.
Hindi ba mainit?
Ha?
Pinagdoble niya sando at saka t-shirt yata.
So medyo matagal pa po sila mga kababayan, kaya
Kakain, magmerienda.
mag-chat lang yun sila mamaya kapag nandun na po. Kaya hanap muna kami ng street food.
Magmerienda muna guys. Merienda ang ating nanay Lorna. Na nga po guys, nagmerienda na yan sila nanay Lorna.
Ihapay mong makuan ma.
Oh, gutom.
Sarap.
<laughs> May mga alam na din siya ng mga Tagalog guys.
Lami, sarap.
Oh, sarap.
<laughs> Ang sarap daw ng buko juice.
Ikaw, bisita yun. <laughs> Kumusta? Bakit, bakit nakadalaw ka dito? <laughs> Hmm, dinalaw niya si Nanay Lorna mga kababayan. Dahil ano daw, no? Hindi nagpunta si Nanay Lorna, hindi nagpunta si Nanay doon sa inyo? Wala, wala na ito sa inyo, ha? <laughs> O bakit, bakit hindi mo dinalaw, Nay? Bakit hindi mo pinuntahan sila sa bahay nila? Nabisi ka rin dito?
Busy ko gani dito.
<laughs> Uh, busy siya dito mga kababayan. Kaya ay hindi siya nakapunta. So, yung mama na lang ni Mylene ang nagpunta dito sa kanila. Dahil namiss niya si nanay. So, ano, uh, kumusta kayo doon? Okay lang. So, may balak kasi kami nga magpunta doon kanina. Pero hindi kami natuloy kasi meron pa akong ginagawa. So, may balak ako nga mag uh, punta kami doon, mag ano kami mag magkuha kami ng bulaklak. Ha? Mag ano kami ng bulaklak doon. Alam mo yung bulaklak? <laughs> Yung ano mo, yung tawag dyan, yung hindi naman bulaklak yun ito.
Bulak.
Ano tawag?
Um, parang ano, bambo.
Kawayan. <laughs> Yung bamboo, no? Yung maliit niya kawayan. Manghingi kami sa inyo doon, ha? Kahit ano lang, kahit sampung piraso lang, tanim namin dito sa haligi. Uh, patanim dito muna si nanay, dito muna siya tumira para mabantayan niya si Ninita. Di ba sabi mo noon na hirap kasi pag pabantayan natin ng ibang tao yung anak natin. Mas mabuti yung nanay talaga magbantay. So, ano pa naman po ni nanay nga siya nang magbabantay sa kanyang anak. Kasi yung anak niya manang-mana po kay nanay. <laughs> So, ano, ay uh, mag ipalit na lang og mga plywood. Mao na nga namantay kuan ka ng blessing ginagmay. So, ipalitan gyud ako sa nanay og kuan para um, para nalang gyud sila mapuy-an diri ba.
Mm.
So, dool na kayo no. Bisita lang diri kung kung ganahan ka magbisita, bisita lang diri ha.
Na kini pud sir oh kapot ko sa imong istorya kini pud na kuan siya kanang akong bayaw nga ako aning kuan akong lamisa ba.
Kuan butangan na nagtokura na lang diri kay kilingkuran man gud sa akong sa pagmangkon na naan nakuha ni na ana tukuran lang nato diri para dili ma.
Mm. Mm.
So, ah, kumusta man kumusta man ang pamantawan? Kusog kay gahangin dito? Dire kay dili ra kay kusog kay kuan man gud ka ng baba. Pero sa pamantawan kusog gid kay. Unsa man?
Sasahod po eh. Papasahod diyan.
Anta ko mamarites ito. <laughs>
Basta ya, muro maray ya ba.
Kadto wa na buhat buhat.
Ada wara ya kuan ka. Ya apa sih?
Kaya ka.
Ha? Ay papare, panto pati tira am tu oi, tira de nara pui pati ko ina da kai oh undu ko sai ko.
Hala, anong ginagawa mo dyan, Nanay Lorna?
Matigas man.
Ha?
Matigas. Dali.
Hindi mo kaya?
Matigas.
Hindi daw niya kaya.
Kaya.
Tulong kay Pekeng Bombay.
Dali.
Huwag mong pilitin kapag hindi mo kaya.
Ang laki. Di po ba guys, mahal yan sa ano, sa Manila.
Tulungan natin.
Matigas eh.
Uso yan pang payong pagka may ulan sa probinsya guys, di ba?
Meron pa. Bilisan natin eh. Baka
Sa probinsya kahit saan sa gilid ng kalsada na kukuha.
ako na lang na eh.
Matigas. Ah, akong tabangan para dali na maibot.
Ah. Ah. Ako na lang, ako na magbuhat. Nay, baka makaya mo lang doon sa kabila. Doon, doon, Nay. Kanang, yung nakita mo kanina.
Pila na yan, Nay? Ganunin mo lang na yan. Kasi maano yung gamit. Ito, ikaw muna kumuha ng isa.
Para akong kimus.
Oh, oh, pasalamat ko
Nagpapasalamat ka ba sa kanya?
Pinagtagalog na si Nanay Lorna.
ko siya, ya. Ayun, kami sa'yo.
Huwag kang tumawa na eh. So, kuha na tayo ng bulaklak.
Oh.
Konti lang.
Bulaklak.
Kini man ko ako dito ay kanang
Hindi po yan bulaklak, kawayan.
Ito tayo. Ito.
Oh.
Pwede ito.
Oh, kami.
Lakas ng hangin.
Tigas na.
Wow, alam na ni nanay yung matigas. <laughs>
Wow, ninduta oy. Wow, ninduta ang tigas. <laughs>
Ayan, nag- nag-umpisa na naman si Nanay Lorna. <laughs>
Naku, ibag naranlog ko isa. <laughs>
Maliit.
Wow, matigas ng maliit. Wow, tahuan ta.
Uy! Uy!
Nagkuan, naggawas, nagpanuhot.
<laughs> Bako na eh.
Sama.
Bahoy! Grabe yun, nangutot na yun. <laughs> Tungod yun nangutot na kay gahi man aning maliit yun. Nangutot na yun si sir.
Hinabas ko na dahil ayaw ko, ayaw ko na. Bakit mo pinulot? <laughs>
Ay, ay, bis nagnuutap pa pong kag sir. Kalayo na ta kay.
Baho man.
Baho man po ng lubos. Sir, wala na.
Wala nang baho.
Gidala man ko sa hangin kada po na diri sa akong ilong. Padulong na po sa akong ilong ang kuan kay gidala man sa hangin. Gawas kung way hangin, di diri padulong diri sa ikaw ra makasimot.
Hindi napigilan ay kasi ganun ko ba. Lumabas yung panood ko. <laughs> Yeah.
Kalawa.
Kamuti kasi kinain ko kanina. <laughs>
Ah, murag na na sa akong luwa tungod sa
Palayo sa puwitan ko. Ikaw ah.
Abi na abi na tagi sarang uto na po ng isa. Ah, Ginoo ko. Sakit na nila.
Sakit na tiyan mo.
Sakit, sakit.
Ayaw pala.
Sige, panguto. Mayog mo undang pud mo kuwas bulakan. Sige, pagkuwag bulakan. Sige, sige panguto ta. Diri pag yung mutuan sa ako. Ay, kalwa.
Baho na eh, baho.
Baho, oy. Bayo ko toothpaste bata.
Ito das tigwang.
Resting.
Ay, basig manugang ang pag-insa, bas, basig apat tayo.
Wala na eh. Nakautot ko ba eh?
Bantog lang nagkaon sa kamot, sige pangutot. Siya, ang, ang utot po mo sa mo sa ato ah. Ay,
Sis ma.
eh, naluwaan. Eh, nasudlan. Manggawas sa panuhot na. Basig manggawas na kay nag kuan na po mula ka basig ati kong kuniyahan sige pangutot ka diha. Ay, ikaw dong diha slubot diha ka.
Iya, kay baho.
Mo Pagpuli nito ha. Murag apit na pud mo gawas ang utot si Zero. Basta di diya na ako ipakuan sa lubot niya ah. Di na ako gyud.
Parang hindi nakabidyo ang silong ni Nanay Lorna. Oh.
Eh, patangis sikit sa bokaro ya na usabang butig karangob. Eh, eh. Di tuwaran ko.
Ay, tama na nanay. Balik na lang tayo.
Oh.
Pag kulangin yan. Kasi ilagay lang namin sa paligid mga kababayan. So, Nay, pasensya ka na.
Hmm.
Ah, bakit ka umiyak?
Nakaumiyak kung sige ko katawas imong utot.
<laughs> Bakit mo tinawanan yung utot ko? <laughs> Pwedeng bawa, Nay.
Bawa oy, papa di gawas ang dakong utot.
Kamuti kasi kinain ko na eh.
Oh.
Hindi mapigilan yung utot. <laughs> Tapos maingay pa. <laughs>
Sakit na akong kuan ay.
Yan.
O, tiyan kay sige ko gid makahi makahilak makahilak na ko imong utot siya. Kag pangutot.
Kasi bawa. <laughs>
Ting bahuan apay hangin. Sige kag pangutot. Ah.
So yan mga kababayan. So, okay ka na?
Kina.
Alis na kami kasi okay na daw sila.
Kina pero na wala na.
<laughs> Nawala na yung baho? Oh, good. Madali lang yan mawala.
Madali lang kay kadalaman sa hangin.
Hmm. So, <laughs> alis na kami mga kababayan. At para maitanim na namin itong kinuha namin nga Ano, kanang kawayan. <laughs> So, tayo na mga kabayan para matanim na natin yung bamboo. Kaya mo, ka, kaya mo lang yan eh?
Oh. Basi ng tanong ka tapos ang bata mangulit ka.
Tarong magtindog. Patindog tarong. Marami pa?
Oo.
Marami, marami pa na eh.
Oo, sila na lang.
Ayaw, hindi ko maintindihan yung Bisaya. Sabihin mo, konti na lang.
Konti na lang. Para maganda kung balay kay nanay mga nindot tan-awon.
Pila na lang? Marami pa?
Kuan, six, unom na lang. Unom, ika, lima na lang. Ang punuan.
Pila na lang?
Tulo.
Sige.
Kuna, kulang og isa.
Tulo na lang. Ma, one, oh.
Isa na lang.
Okay na.
Ina.
Saan yung tinanim mo? Mabubuhay ba yan?
Oh. Mm, tama ra. May kuan.
Ano?
Dahon.